Hello guys! Ayan. Trabaho na naman po tayo. Ayan, gagawin ko. Malaki po ngayon yan. Dati maliit. Ngayon malaki po siya. Yung taas lang po ang ginagawa ko kasi yung baba, meron na siya. Kaya yung taas na lang po ang gagawin ko. Ayan, tayo ay tatalian natin. Yan ang tali niya. At lalagyan na natin siya ng tali. Ayan, trabaho-trabaho din tayo. Hindi tayo pwedeng mag-focus lagi sa pagre-reels kasi alam nyo na, kaya kailangan tayong kumilos at magtrabaho sa ating pangangailangan. Ayan guys, naano ko na siya, tinatalian ko na siya. Ito po ang ginagawa ko sa araw-araw. Pero iba-iba din po siya. May malaki, may maliit. Ayan. Ngayon, ang gawa ko ay malaki. Mabigat po siya. Hindi kagaya nung maliit. Ano siya, magaang-gaang siya ng kaunti. Pero ito, malaki po siya eh, malaki. Kaya mabigat po siya ng kaunti. Ayan guys. Kailangan tayo magtrabaho. Ayan. Work, work tayo. Ito ang ginagawa ko sa bahay. Ayan guys, ang aking trabaho sa araw-araw. Kasi mamaya ay kukuhain na siya. Tapos, dadalhan uli nila ako ng panibago. Kukuhain na nila yung tapos ko, tapos bibigyan uli nila ako ng bago. Dinadala po to sa bahay, hindi po ako ang pumupunta doon. Kaya inaantay ko po sila pag dumating. Ayan. Lapit na akong matapos. Ayan na guys. Ay, ito na ang aking natapos guys. Ayan. Ayan na siya. At saka yan, pareho na. Ito lang ginagawa ko sa taas. Tapos itong sa baba, sila na nang gagawa. Ako yung nasa taas lang. Ayan, ito ang aking trabaho sa araw-araw. Kaya minsan, pagka maraming dinadala sa akin, napupuyat po ako kasi kailangan ko silang tapusin. Dahil kinabukasan, kukuhain na po uli sila. Tapos magdadala uli sila ng bago. Ayan guys, kaya work mood mood na ako muna. Kailangan tayo magtrabaho.
Yung pagre-reels, enjoy-enjoy lang tayo, libangan lang natin yan para at least, di ba, may nakakapagkwentuhan tayo sa ating mga nakikilala natin mga kaibigan. Ayan, kaya ayan, tapos na siya, guys. Thank you, thank you for watching. Sana wag po kayo magsawang manood ng aming mga video. Tulungan lang po tayo para tayo ay maging masaya pang lalo. <laughs> Ayan, thank you, thank you so much. Ingat tayo palagi and God bless po. Maraming maraming po salamat.